Suot mo na.
Ikaw ang unang nagpahamak sa akin eh.
<laughs> Buti nga wala kang binangga dito eh.
Ikaw ang nagpahamak sa akin.
Buti wala kang binangga, yung kasalubong dito.
Ikaw nagpahamak sa akin.
Ayan.
Eh,
O, tapos wala ka pang U-box para lagayan. Mabibilis pa naman. Ayan oh. Ano ka?
oo nga.
Ah, hindi ka na dumiretso. O, paano? Number na lang muna. Ayun, naka-stand ka pa. Oh. O, siya, ingat ka. Baka kinakabahan ka pa.
Nanginig nga po ako.
Oo. Okay na yan, hayaan mo na. At least yan lang ako eh. Ikaw na.
Salamat po dito.
O, kung nabangga ka pa, walang, walang masyado. Inunahan ko na yung kotse kanina eh. Baka makakuha ka pa niya eh. Kasi gumaganong-ganon ka na eh.
Dito.
Oo, oh, nakita, nakita ko nga, hindi ka na makaganon.
Hindi ako makaharap dito.
Sige, dahan-dahan ka na. Wala ka kasing U-box, dapat may maganda nga ganito ka.
Ah.
Ayan o, yung tama lang, yan. Kaya mo na lang, tsagay mo na lang muna yan. Nadurog pati yung kan mo, gawa dito, sumangka ka eh, sumampa. Ayun o, dito sa gilid mo. Okay na yan. At least wala kang kwan. Pahinga mo na yun. Pahinga ka. Ingat!
Sige po.
Oo.